Ano to, pato, ano?
Itik.
Itik! Niloloko na naman yata ako ni Lolo. Hello! Hello. Baka kayo nangahabol.
Ito, malaki-laki ang lote nito.
Kanino ba yan?
Yung may kotse na napunta dyan, kapatid ni Girlie.
Ah, yung black na kotse.
Oh, ito at saka yun, oh, lote, kanya yan, oh. Paupahan niya yan.
Paupahan lang pala yan.
Ha?
Paupahan lang. Magkano kayo paupa dyan?
Oo. Ito, bahay niya rin to. Nung ganituhin ko lang pala yung bahay ko, pwede.
Sa taas, ano?
Oo, sa
Balak ko yun. Lalagyan ko ng...
babaka lang, mga baka lang ano.
Doon sa sityo ang gagawin mo.
Oo, oo.
Akala ko di yan.
Parang lugar. Kaso, hindi,
Mura na yun.
O asa yung binibiling ano?
ano, nag-usap sila. Sila ang bahala.
Nag-uusap sila.
Sila nang bahala mag-usap.
Hindi na, hindi kita ibibidyo, nakaubad ka.
<laughs>
Bawal yan sa Facebook.
Nag-grounded ka. Maganda yan, grounded ang tawag yan. Bakit? Yung lupa, may ano yan, may grounded ng katawan natin. Maganda yan sa katawan.
Ang daming bunga na sayote, ah. Kaliliit naman.
Tara.
Ang grabing liliit.
Oh.
Napanguha na eh.
Ay, nag-uusap
Anong
Nag-iwa yung maliit.
pala sila.